Binuhusan ka ng tubig.
Basang-basa ako, Mars. Pati yung kama ko, basang-basa. Galit na galit.
Walang Kaabog-abog?
Wala, nagulat ako. Pumasok siya sa CR, paglabas niya, may dala-dala na siya, binuhusan niya akong ganun. Ina mo ka.
Hinangaan at mas naintindihan na ngayon ng maraming netizens ang pinagdaanan ng host comedian na si Pokwang sa kamay ng ex-partner na si Lee O'Brian matapos na isa-isahin na niya ang mga bagay na ginawa sa kanya nito na itinago niya upang isalba ang kanilang pamilya. Guest si Pokwang ni Ogie Diaz sa latest video nito sa kanyang YouTube channel at dito ibinunyag ni Pokwang ang matagal niyang itinago sa kanyang pamilya at mga kaibigan na ginawa sa kanya ng ex-partner na si Lee. Ani Pokwang, wala umano siyang pakialam sa mga taong tinatawag siyang bitter dahil sa paghihiwalay nila ni Lee dahil ang mas importante umano sa kanya ay ang karapatan ng kanyang anak na hindi naibigay ng dating partner. Naging maingay daw siya noon, hindi para sa kanyang sarili, kundi para kay Malia. Paglalahad ni Pokwang, una pa lamang umano ay kinagalit na ni Lee nang ipaalam niya rito ang kanyang pagbubuntis dahil ayaw umano nito ng responsibilidad. Dagdag pa niya, 6 na buwan pa lamang umano noon ang ipinagbubuntis niya nang makita niyang may babaeng halos hubot-hubad na na palaging nilalike ni Lee sa social media at labis na ikinagalit ito ni Lee nang kumprontahin niya ang tungkol dito. Kwento niya, nakahiga raw siya noon sa kama nang may kinuha si Lee sa CR at buhusan siya ng tubig. Matapos nito ay umalis siya sa sarili niyang bahay at nanatili sa hotel ng 3 araw sa kabila ng kanyang pagbubuntis. Gayunpaman, ni minsan na hindi daw siya sinuyo ni Lee at siya lang din umano ang nagpasyang umuwi na dahil baka makahalata na raw ang panganay niyang anak kung bakit wala siya sa sarili niyang bahay. Ngunit ni minsan na hindi raw ito lumabas sa media at tanging mabubuting bagay lamang ibinabahagi niya tungkol kay Lee dahil umaasa siyang magiging maganda ang binubuo nilang pamilya. Gayunpaman, nang sa wakas ay mapuno na siya dahil makailang beses umanong may nagsend sa kanya na di umano'y nakikita si Lee sa BGC, grocery store at ilang bar at iba-iba raw ang kasama nitong babae. Ani Pokwang, nagkanda kuba-kuba na raw siya sa pagtatrabaho para sa pangangailangan nilang pamilya, samantalang si Lee ay nagpapakasaya kasamang iba't ibang babae nang hindi man lang iniisip ang responsibilidad niya bilang ama ni Malia. Kaya naman dahil dito, sana raw ay isipin ng mga tao kung saan nanggagaling ang galit niya at ang rason niya kung bakit tuluyan na niyang ipinadeport ng bansa ang dating partner. Pagbabahagi pa niya, ni minsan daw ay hindi ito nagsustento sa anak nila kahit na andito pa ito sa Pilipinas at mas lalo na rin umano ngayong nakabalik na ito sa sarili nitong bansa.